The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Vatican kinumpirmang stroke at heart failure ang sanhi ng pagkamatay ni Pope Francis. Cardinal Farrell pansamantalang mamamahala sa Vatican.
Ang COMELEC naman inumpisahan na ngayong araw ang deployment ng mga balotang gagamitin sa 2025 elections.
Attorney Raul Lambino naman, dinepensahan ang pahayag hinggil sa umano'y TRO ni dating Pangulong Duterte.
Philippine Navy naman pumalag sa alegasyon ng China na ilegal daw na pumasok ang barko ng Pilipinas sa Scarborough Shoal.
PNP naman, inaalam na kung may kaugnayan sa illegal na POGO operation sa bahay sa Bulacan kung saan pinatay si Anson Ke at ang kanyang driver.
At higit pisong taas presyo sa mga produktong petrolyo, epektibo na kaninang umaga.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes, mga kabrigada, April 22, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma ng Vatican na ang sanhi po ng pagkamatay ni Pope Francis ay dahil sa stroke at irreversible heart failure. Ayon po kay Vatican Dr. Andrea Arcangeli, ang nasabing sakit ay bunsod ng kanyang double pneumonia na naranasan itong nakaraang buwan. Nakasaad din anya sa official medical report ng Santo Papa na mayroon siyang history ng acute respiratory failure dahil po sa multimicrobial bilateral pneumonia.
multiple bronchiectasis, high blood pressure at type 2 diabetes. Nitong Lunes, mga kabrigada, nang ianunsyo ni Cardinal Kevin Farrell ang pagpanaw ng Santo Papa. Dahil dito, si Farrell muna ang magpapatakbo ng ilang affairs sa Vatican bilang Camerlengo o Chamberlain habang wala pang bagong Pope. Si Farrell din, mga kabrigada, ang mangunguna sa paglalagay ng labi ni Pope Francis sa kabaong nito at pinangunahan din niya ang Rite of the Confirmation of Death ng Supreme Pontiff.
Brigada Balita Nationwide.
Ang mga reformang ipinatupad ni Pope Francis sa Simbahang Katolika, binigyang pugay ng ilang kongresista. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Isang ama na muling ipinaramdam ang personal na pananampalataya. Ganyan inilarawan ni House Assistant Majority Leader Jude Acidre si Pope Francis na anya'y higit pa sa pagiging pinuno ng Simbahang Katolika.
Brigada Live Report.
Sa pagpanaw ni Lolo Kiko, iginiit ni Acidre na siya ay ibang klaseng Santo Papa na nagpatupad ng mga reformang hindi engrande ang deklarasyon at nagbigay ng hamon na hindi dapat baliwalain ang pighati ng mga mahihirap, mga migrants, may sakit at nalilimutan sa pamayanan. Binanggit ng kongresista na ang huling public appearance ng Santo Papa sa Apostolic Palace ay pagpapakita ng pagmamahal, lalo na sa Easter Monday na ginugunita ang pagpapakita ng nabuhay na Hesukristo sa kababaihan na nasa libingan. Para kay Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, si Pope Francis ay nagsilbing boses ng hustisya at dignidad ng sangkatauhan. Binigyang diin ni Adiong na ang mga salita ni Pope Francis, partikular sa panawagang itigil na ang karahasan at pagdurusa ng Palestinians, ay paalala ng pagiging sagrado ng buhay, anuman ang pagkakakilanlan o relihiyon. Mananatili anya sa puso ang pagsisikap ng lider ng Simbahang Katolika na pagbuklurin ang mga Kristiyano at Muslim. Samantala, idinagdag ni Representative Wilbert Lee na magsisilbing inspirasyon ang legasiya ni Pope Francis ng pagsusulong ng katarungang panlipunan, pagkakapantay-pantay, kababaang loob, kapayapaan, pagmamahalan at pagmamalasakit lalo na sa mga nangangailangan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaabot naman ng taus-pusong pakikiramay at nag-alay ng panalangin si Senador Bong Go para ho sa pagpanaw ni Pope Francis. Nagpasalamat din ang mambabatas sa yumaong Santo Papa. Si Pope Francis, mga kabrigada, na pumanaw po sa edad na 88 ay kilala sa kanyang malasakit sa mga mahihirap, may sakit at sa mga migranteng gaya ng mga Pilipinong OFW.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, ang COMELEC.
The Mandate 2025 Midterm Election.
Ang COMELEC, inumpisahan na raw ngayong araw ang deployment ng mga balotang gagamitin sa eleksyon. Jigo Boy Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
3 linggo bago nakatakdang halalan sa May 12, inumpisahan na ng Commission on Elections ang pagpapadala sa mga probinsya ng opisyal na mga balota na gagamitin para sa 2025 midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, hinihikayat nila ang mga political party, kandidato, grupo mula sa civil society at mga kasapi ng simbahan na magmasid sa proseso upang masiguro ang kaligtasan at integridad ng mga balota. Naimpake at naselyuhan na ang mga opisyal na balota sa COMELEC Hub sa Santa Rosa, Laguna at sinimulang i-deploy kaninang alas 12 ng hating gabi. Matatandaang natapos ng COMELEC noong Marso ang pag-iimprenta ng mahigit 68 milyong balota para sa darating na halalan matapos itong maantala noong Enero bunsod ng temporary restraining orders na inisyu ng Korte Suprema kaugnay ng diskwalifikasyon ng ilang kandidato. Patuloy naman ang panawagan ng COMELEC sa publiko na makiisa at bantayan ang proseso upang mapanatili ang kredibilidad ng darating na halalan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
The Mandate 2025 Midterm Election Update.
Samantala mga kabrigada, higit kumulang 80,000 na mga Pilipino abroad nag-enroll na para sa online voting. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aabot ng 80,000 na mga Pilipino sa ibang bansa ang nakapag-enroll na para sa overseas voting para sa midterm election sa Mayo. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, umaasa sila sa 50% turnout o sa 600,000 mula sa higit 1.2 million na mga registered voters overseas. Ang ilan umano sa mga ito ay bumoto gamit ang automated counting machine sa 16 posts. Inaasahan din ng ahensyang magsisiboto pa ang ibang mga Pinoy abroad, lalo pat may 21 days pa ang mga ito para bumoto. Mababatid na nagsimula ang overseas voting noong April 13 at magtatapos ito sa May 12 ng alas 7 ng gabi, oras sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the New Filipino Time, 7:11 ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Dinipensahan naman ni Attorney Raul Lambino ang pahayag niyang naglabas noon ng temporary restraining order daw ang Korte Suprema noon nga hong inaaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandaan pinabulaan na nga ho ng Supreme Court ang pahayag ni Lambino na naglabas daw sila ng TRO. Dahil nga ho dyan ay naghain na ho sila ng show cause order para pagpaliwanagin si Lambino kung bakit hindi siya dapat maharap sa administrative action dahil nga ho sa pagpapakalat ng maling impormasyon. Naghain na nga rin ho itong NBI ng reklamo laban kay Lambino dahil po sa unlawful use of means of publication at unlawful utterances. Depensa ni Lambino, narinig lang daw niya ang impormasyon at sa katunayan ay nagtungo pa nga raw siya sa Supreme Court kasama nga ho si Israelito Torreon para makumpirma kung totoo nga ba yung ulat. Ayon pa kay Lambino, ilalahad lang umano niya kung kanino niya nakuha ang impormasyon sa oras na matanggap niya na ang kopya ng show cause order ng korte at ang reklamo ng NBI.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita, pumalag naman ang Philippine Navy sa binitiwang akusasyon ng China na iligal umanong pumasok sa Scarborough Shoal ang Philippine Navy Corvette na BRP Apolinario Mabini. Ayon po sa China, ang pagpasok na ito ng Philippine frigate ay malinaw na paglabag sa soberanya at batas ng China, kaya patuloy ang kanilang pagsubaybay at pagtataboy sa barko ng Pilipinas. Paliwanag naman ng Navy, otorisado ang mga barko ng Pilipinas na i-challenge ang anumang mga barko na nasa loob ng West Philippine Sea. Naniniwala din si spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na parte lamang ito ng mga hakbang ng China para daw baluktutin ang mga impormasyon para sa kanilang internal audience. Sa huli, binigyan din ng opisyal na tanging ang Philippine Navy at iba pang Philippine flag law enforcement ships ang may otoridad at legal na basihan para i-challenge ang anumang barko sa loob ng ating maritime zones.
Brigada Balita Nationwide.
PNP inaalam na kung may kaugnayan nga ba sa illegal na pogo ang bahay sa Bulacan kung saan pinatay si Anson Ke at kanyang driver. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaalam na ngayon ng mga otoridad kung may kaugnayan sa illegal POGO operations ang bahay sa Meycauayan, Bulacan kung saan pinaniniwalaang pinatay ang negosyanteng si Anson Ke at ang kanyang driver. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, may indikasyon na ang lugar ay posibleng ginagamit bilang scam farm para sa POGO base sa mga na-recover na kagamitan.
Kabilang ang mga computers at iba pang ICT equipment. Isasailalim sa forensic examination ng mga computer at mag-a-apply ng cyber warrant ang PNP upang malaman kung ito nga ba ay ginagamit sa mga scam o operasyon na may kinalaman sa POGO. Sinabi pa ni Brigadier General Fajardo na si David Tan Yao na unang sumuko at umamin umano sa paggawa ng krimen ay kabilang sa Kidnap for Hire Group. Ginagamit umano ang kanilang serbisyo para dukutin ang mga individual na may mga unresolved business dealings at pagkakautang na after effect ng pagpapasara ng POGO sa bansa. Isa rin sa mga nakatawag ng pansin sa mga investigador ay ang nakasabit na bandila ng China sa loob ng bahay. Patuloy pang investigasyon ang mga otoridad upang matukoy ang iba pang mga posibleng sangkot sa krimen. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Senator Marcos naman pinabulaan ng kilala daw niya ang sospek sa likod nga ho niyang kidnap slay case. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinanggi ni Senadora Imee Marcos na kilala niya ang isa sa mga suspect sa likod ng pagpatay sa businessman na si Anson Ke. Kasabay ito ng pagkalat ng ilang larawan sa social media na nagpapakita ng kanyang larawan kasama ang isa sa mga suspect na si David Tanyao.
Hindi ko nga kilala yung mga yan. Sa totoo lang, ang nangyayari dyan eh yung tuwing Chinese New Year, taon-taon may party sa San Juan, sa lumang bahay ng tatay ko. Kasi pinagmamalaki nga ng pamilya ng ama ko na Chinoy sila. Ang dating Marcos kasi Chua, ang Edralin Lim, kaya nagpapahanda rin kami ka Chinese New Year. Iba't ibang mga Chino at Chinoy ang dumarating at nandun yata si Anson. Yung isa hindi ko maalala.
Kamakailan inanunsyo ng Philippine National Police na naaresto na nila ang tatlong suspect sa pagkidnap kay Ke. Kabilang na nga rito ang isang Chinese national na hinihinala namang nangingidnap ng mga taong may utang sa Philippine Offshore Gaming Operator. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulo Marcos at First Lady Liza bumisita at nakiramay naman sa naiwang pamilya ni Superstar Nora Aunor. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Personal na nagpaabot ng pakikiramay sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos sa mga naulila ng National Artist for Film at tinaguriang Philippine Superstar na si Nora Aunor. Kagabi, bumisita ang first couple sa burol ng yumaong aktres sa Heritage Park sa Taguig City. Kasama nila sa pagbisita si Communications Secretary Jay Ruiz. Sinalubong naman ang Pangulo at unang ginang ng mga anak ni Aunor na sina Ian, Matet at Lotlot de Leon, maging ng kapwa alagad ng sining gaya nina Imelda Papin, Celia Rodriguez at Tirso Cruz III. Pumanaw si Nora Aunor noong April 16 sa edad na 71 dahil sa acute respiratory failure. Samantala, bilang national artist, nakatakdang gawaran si Aunor ng state funeral ngayong araw sa libingan ng mga bayani. Kaugnay nito, hinimok ng National Historical Commission of the Philippines ang sambayanang Pilipino, lalo na ang mga government offices at installations na i-half-mast ang bandila ngayong araw. Alinsunod ito sa nasasaad sa Republic Act 8491 o the Flag and Heraldic Code of the Philippines. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Abiso sa mga motorista, mga kabrigada, naramdaman na simula kaninang umaga ang higit pisong taas presyo sa mga produktong petrolyo. Sa gasolina, 1 peso and 35 centavos kada litro ang itinaas. Meron ding idinagdag na 1 peso and 30 centavos sa kada litro ng diesel. Habang 1 peso and 10 centavos naman ang naging aumento sa kada litro ng kerosene.
Brigada Balita Nationwide.
Suportado ho ng Malacanang ang binuong Joint Anti-Fake News Action Committee ng PNP na naglalayong labanan ang mga maling impormasyon. Ayon po kay Palace Undersecretary Claire Castro, napagpulungan nina Pangulong Marcos at ilang opisyal ng DICT ang paglaban sa fake news. Inihalimbawa ho nito ang pagkakadakip sa tatlong nasa likod ng pagdukot at pamamaslang sa Chinese national ni si Anson Ke, kung saan mayroon pa rin anyang nagpapakalat ng balita na fall guy lang daw ang mga naaresto. Nakadidismaya anya ito, lalo na at pinalalabas na fake news peddlers ay nagpabalita ng mali impormasyon ng gobyerno at maging ang mainstream media. Dahil dito, umapila ang palasyo sa lahat ng Pilipino na maging responsableng social media content creators at magtulungan sa pagsugpo sa fake news.
Brigada Balita Nationwide.
Mahalaga na masiguro na sapat ang protina na mayroon po ang ating katawan. Ang sapat na pagkain ng mga mayayaman sa protein, kaya po ng karne, isda, itlog at dairy products ay nakatutulong po para matiyak na maayos ang ating kalusugan. Isa ho yung paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak End Stunting Now.
Brigada Balita.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, tunay na hindi hadlang ang kahirapan upang maabot ang mga pangarap. Yan pong isang bagay na pinatunayan ni Giuseppe, isang masigasig na first-year student sa kursong Bachelor of Public Administration dyan ho sa Lucena City. Bata pa lamang ho si Giuseppe ay natuto na siyang tumulong sa kanyang pamilya. Nung malakas pa ang kanyang nanay na si Noemi, ay sabay ho nilang sinusuong ang hirap ng buhay. Ngunit nang siya po'y ma-stroke noong 2012, ay tuluyan pong nawala ang paningin nito at nagbago ang lahat. Ito rin ang panahon kung saan iniwan sila ng kanilang ama. Sa tulong ho ng Brigada News FM Lucena at ng One Tahanan, katuwang ang mga opisyal ng barangay na tinitirhan ng mag-ina na ipaabot kay Giuseppe at kay Nanay Noemi ang tulong na isa hong pansamantalang mas maayos na tirahan, mga groceries at pinansyal na tulong.
<laughs> Sa One Tahanan po, maraming maraming salamat po sa tulong na ibinigay po ninyo sa amin. Sa Brigada News FM po. At maraming salamat, malaking tulong ito para po sa pang-araw-araw. Yeah, ito makakapag-saing na ako ng marami.
Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat ka, Brigada!
Brigada Foreign Exchange. Balita. Makabayaning Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami pong inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.